Guys, ayan ang maganda kapag sama-sama. Gutom na si Boggskie, kaya ito lang muna yung ating kakainin. Kain muna tayo dahil nga sa pag-staycation, para makompleto, meron syempre konting kainan. Si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Isang magandang hapon sa inyong lahat at nakarating kami kasama ng aking pamilya at ng aking mga kaibigan na si Michelle at si Joy. Andito tayo ngayon sa isang staycation na tawagin nating APX Nasugbu, Batangas. So malapit lang din siya at 10 minutes away mula sa Twin Lakes, mula sa Tagaytay. Ang sarap talaga kapag nag-iikot. Ipapakita ko kung ano yung meron at kung ano ang ating pwedeng makita habang andito tayo sa isang magandang staycation mula sa APX Nasugbu, Batangas, Pilipinas. Pasok natin, ito palang kagad yung ating dinaanan. Ang hirap, kumbaga kung mapapansin ninyo, umaambon, pinipilit ko lang para ipakita ang aming pag-i-stay ng aking pamilya habang andito ako. Sabi ko nga sa inyo, once talagang nagpupunta si Boggskie sa Pilipinas, dadalhin ko kayo sa iba't ibang mga kung saan man napupunta si Boggskie. Ang saya kasi kapag kasama mo ang talaga ang mga pamilya mo, ang sarap magsama-sama habang nagkakasiyahan, nagkakainan at sama-sama at pwede kung ano man ang pwede natin gawin dito sa loob ng APX Nasugbu, Batangas, mag-e-enjoy kayo sa isang bakasyonan mula dito. Kaya si Boggskie sa lahat na kanyang pinapakita, talagang natutuwa ako at napapawaw talaga ako sa lahat ng aking ginagawa. Kaya samahan ninyo ako hanggang matapos ang aming pagbabakasyon sa loob ng isang araw para lang ipakita ang kagandahan ng APX Nasugbu, Batangas here in Philippines. Mo nakakatuwa, nauna na yung aking pamilya sa taas. Ito kagad yung ating stairs na pwede nating pagdaanan. Ang saya kasi dahil sa ating pamamasyal sa iba't ibang mga napupuntahan ni Boggskie, gusto ko kayong dalhin para maipakita ko ang kagandahan ng aming napupuntahan. Yan ang maganda kapag talagang nakakapunta ka sa iba't ibang mga lugar, ang sarap talagang ipakita na may ganito sa loob ng APX Nasugbu, Batangas here in Philippines. Ipapakita ko muna bago tayo pumasok sa ating mga kwarto. Dito sa isang section na to, ipapakita ko, ito yung aking pamilya, nag-aayos pa, pagod man dahil sa biyahe. Yan si Carl, si Joren, si Joy, si Buju, si Rizel, ang aking mother si Rizel, ganun din si Michelle at si Joy na naglalaro. Yung ating kagawad mukhang nagre-relax dahil nga napagod sa kanyang pagbabiyahe, naglalaro muna siya. Ang sayang ipakita, ito yung portion na to kapag nandito ka sa taas, medyo hiningal ako. Ito yung ating Pwedeng makita sa loob. So, pwedeng makapaglaro, may billiard. Ito yung kanilang mini kitchen na kung saan dito kami magluluto mamaya para makapagawa ng aming pwedeng makainan. Yung mga table na nakikita nyo, doon kami mamaya gagamit para kumain. Ang sarap talaga pag nagkakaroon ng chance na sama-sama ang family. Nagkakaroon ng konting kasiyahan sa ganitong uri ng pagkakataon na magkasama-sama. Yan ang maganda kapag nakabalik si Boggskie sa Pilipinas. Dadalhin ko pa kayo at iikot pa tayo kung saan pwede tayong makapagbakasyon para i-promote at ipakita ang kagandahan ng Pilipinas. Guys, hinihingal ako dahil medyo elevated at umakyat tayo. After nating ipakita yung ating pwedeng makita dito, titingnan ninyo ang saya kasi dahil overlooking na ito yung ating makikita once na nasa second floor level tayo. Ito yung mga pwedeng nakaka-relax kapag talang nakakapagbakasyon ka, kahit papaano, nakasama mo ang pamilya mo, mag-e-enjoy talaga dahil sa ating pinapakita. Wow na wow talaga ako sa isang maghapong kay saya. Napakaganda ng ating mga tinatanaw at nakaka-relax at nakakatanggal stress sa lahat ng ating ginagawa. Kaya minsan ang pag-iikot, ang pag-ating pamamasyal, talagang nagpapasalamat ako dahil kahit papano natulungan ako ng aking pamangkin para maghanap ng isang staycation para magsama-sama kami. Kaya tuloy-tuloy lang. Kaya mamaya papakita ko naman ang kabilang side para kung saan mamaya kayo maliligo at ang ating mga room. Wow na wow sa maghapong kay saya. Ang saya, talagang umaagaw pansin sa akin. Ang ganda ng pagkakadisenyo. Imagine na ito yung ating makikita na poolside na pwede nating pagliguan mamaya. Imagine na, magkabilang twin siya, nakakatuwa lang. Dahil nga sa lahat ng ating pinapakita, mag-e-enjoy ka talaga kapag talagang nakakapunta ka sa iba't ibang mga lugar tulad ng APX Nasugbu, Batangas. Ang saya lang kasi ipakita, mukhang nakaka-relax. Ang saya, hindi mukha. Magre-relax talaga tayo rito. Samahan ninyo ako. Kaya nga pinapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang tanawin mula dito sa Nasugbu, Batangas. Wow na wow talaga ako, Jennifer. Isang ikot mo pa, ipakita mo pa. At yung pool, ang saya. Guys, mukhang malamig at mag-e-enjoy. Tamang-tama si Boggskie, medyo may sipon at may dry cup pa. Pero hindi ako titigil sa lahat ng aking ginagawa dahil gusto ko kayong maging masaya sa lahat ng aking napupuntahan. Wow na wow at maraming salamat sa muling pagbabalik ni Boggskie na nakasama ko ang aking pamilya at kaibigan. Dito sa side na to, may mayroon tayong makikita na mini toilet na pwedeng paggamitan near at poolside. May shower area. Kahit papano, syempre, bago tayo maligo, kailangan mag-shower tayo. At ang nakakatawa, ang sarap yata at ito magpa-picture mamaya. Guys, na-e-excite na ako. Napaaga lang ang dating namin para lang mag-ikot-ikot, para lang ipakita ko ang kagandahan ng APX Nasugbu, Batangas.
Ang saya. Imagine guys, pinakita ko yung labas. Ngayon naman nandito na tayo kung saan tayo magpapahinga. Pupuntahan muna natin yung pangalawang baitang na two-story na kung saan ito kagad. Ang linis guys. Sana kapag may nakapanood na to, recommended at kayang-kaya pang pamilya. Agaw pansin sa akin to, mamaya magpipicture tayo. Ang saya kasi talaga kapag nag-staycation ka kasama ng pamilya mo, mag-e-enjoy ka na, nakakapagsama pa kayo, nakakapag-relax pa kayo, at mamaya ang ganda ng scenery habang nagsiswimming. Ipapakita ko rin ang mga kwarto. Guys, pasok ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito yung first na parang room dito sa second floor na kung saan ito kagad yung ano, pangpamilya na. Dahil nga may mga friends akong kasama, si Joy at si Michelle at aking pamilya. Napapaganda talaga kapag lumalabas ka at napapasaya mo ang kayong mga mahal sa buhay. Kaya kung kayo mga may chance na kauwi ng Pilipinas, recommended na puntahan itong APX Nasugbu, Batangas. Dito naman sa pangalawa, sunod ka per. Wow, ito naman yung parang isa sa pinakamagandang room na nakuha ng kapatid ko. Dito raw sila ni Junior. Parang nasa isang master bedroom. Ang linis, ipakita, ang sarap ata humiga. Wow! Talagang nag-e-enjoy ako guys. Meron pang mini table kung gusto mo mag-picture-picture. Kaya walang sasayangin si Bogs habang andito sa Pilipinas na nagsasaya. Guys, come on. Punta tayo rito. Ang ganda, napaka-clear. Gustong-gusto yan ni Boggskie. At agaw pansin sa akin, itong kanilang bathtub. Guys, ang saya. Imagine kung talagang may tubig na rito at para mag-ano, ang sarap magbabad. Nakakatuwa, napakalinis. Jennifer, ipakita mo yung kanilang master toilet dito na kung saan na talagang dapat iingatan. Dahil nga ang lahat ng ating pinupuntahan may mga ruling na hindi dapat natin bigyan ng hindi pansin para talagang sumunod lang tayo. Para din napapanatili din ng may-ari ang kanilang kalinisan dito. Siyempre, sino ba naman ang susunod na gagamit? Kung hindi yung mga tao mahilig maglakad at mamasyal sa iba't ibang mga lugar. Ang saya kapag nandito ka naman sa area ng baba kasi una pinakita ko yung taas. Ang ganda ang ipakita sa inyo yung iba't ibang mga dinadaanan ko. Dito ito merong mini sala na kung saan ito yung ating makikita. Ayan yung aking kaibigan na si Joy, si Michelle, na nakaharap ka sa isang magandang pool na mini pool na mamaya ating gagamitin para pagliguan. Jennifer, punta ka, tingnan natin yung mga iba't ibang room pa kasi pinakita ko kanina sa inyo yung taas, yung mga room na pwedeng ipakita. So guys, dito naman, wow, open na sila. Ito naman yung aking pamangkin na si Jonas, nandito na si Buju, nandito. Ito yung kanilang room. Ang saya. Imagine 4 rooms to. So naghati-hati kami para lang talagang magsaya at magkaroon lang ng chance ng sama-sama.
So ito naman yung last na ating napuntahan, yung ika-apat na room. Ito naman yung gagamitin ng aking mother para dito siya matutulog mamaya. Ang saya, oh. Imagine ito, oh, open, Jennifer, ipasok-pasok ka para ipakita. Para kung gusto ng mother ko mamaya, ready siya mag-swimming. Meron din siyang sariling door papunta sa pool. Ang sayang ipakita sa lahat ng ating napupuntahan, mag-staycation. Kaya recommended ito para mapuntahan sa mga taong mahihilig mamasyal ng sama-sama ang kanilang mga kaibigan at pamilya. APX Nasugbu, Batangas, here in Philippines. Guys, ayan ang maganda kapag sama-sama. Gutom na si Boggskie, kaya ito lang muna yung ating kakainin. Kain muna tayo dahil nga sa pag-staycation, para makompleto, meron syempre konting kainan. Ang saya at ang ganda-ganda ng ating pamamasyal sa loob pa lang ng staycation na mula sa APX Nasugbu, Batangas. Nakakatuwa lang talaga kapag talaga namamasyal ka. Wow, nag-enjoy ata ako sa lahat ng aking ginagawa. Guys, sana nag-enjoy kayo. Pwede nyo itong mai-promote sa lahat ng mga taong mahihilig maglakad, mamasyal kasama ng mga kaibigan o tropa o mga pamilya. Isang napakasayang maghapon na nakarating kami sa Nasugbu, Batangas here at APX. Ang saya lang ipagmalaki na may ganito na nakuha ang aking pamangkin sa lahat ng ating napupuntahan. Shout out sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Caloocan City, Pasig City, Batch 93 at Batch 97. Regards sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa o napuntahan. Huwag sana kayong magtampo dahil si Boggskie nag-e-enjoy sa bawat lakad, sa bawat na napupuntahan niya. Ang lahat ng ito ay pwede niyo mapanood every Thursday na aking pagluluto at every Thursday din ng aking pamamasyal. Isang napakasayang maghapong umaga sa inyong lahat at bumabati ng magandang hapon. Thank you at ingat mga ka boggskie.